Hi everybody, good morning. For today's video guys, I'll be speaking in Tagalog kasi hindi daw nila naiintindihan ang aking mga content dahil sa aking pagbibisaya. So, ito po, kasama ko ang aking mga alagang aso kasi kakatapos ko lang mag-duty and kailangan ko silang anuhin ba? Kailangan ko silang, I need to make time for them bago ako maglinis at bago sila pakainin kasi yun yung daily routine na ginagawa namin kasi every time na bumababa ako from sa taas, mula sa taas is kailangan nilang magpapansin. So kailangan din nating pansinin kasi parang tao lang din ito, ano, magtatampo pag hindi pinapansin, and yun din yung way para ano, maganda yung araw nila. And ito pala si Hami, masyadong clingy. And kung napapansin nyo guys, hini-haircut ko pala yung mga aso ko dahil tinitrim ko yung buhok nila. Katulad nito ni Olivia, maganda na yung ano niya, buntot niya kasi hindi lang siya halata. Basta naka ano na to. So yun lang guys, magandang umaga. Bye everybody.